Scorpio, tumigil ka sandali at makinig. May lihim na nakapalibot sa iyo ngayon, may isang tao o bagay na binabantayan ang bawat galaw mo, bawat hininga. Pero ito ang plot twist, hindi iyon ang akala mo. May mga nakatagong puwersa na nagsasama-sama ngayon, at kung pakikinggan mo ng mabuti, kung titingin ka ng mataman, maaaring magbago ang buhay mo sa paraang pangarap mo lang dati. Ngayong gabi, binubulungan ka ng uniberso. May mga senyales, may mga bisperas, may mga mensahe na darating na parang kidlat sa dilim. Ang mga tong ito ang susi sa mga pintong matagal mo nang gustong buksan patungo sa tadhana mo. Isang beses lang to, Scorpio. Kapag lumipas ang gabing ito nang hindi mo napansin, baka hindi na bumalik pa. Pakinggan mo. Tumingin ka ng mabuti. Damhin mo. Kasi ang matutuklasan mo ngayon maaaring baguhin magpakailanman ang mundo mo. Makinig ka, Scorpio, simula pa lang to, maligayang pagdating, Scorpio. Sobrang saya ko na nandito ka, kasi ang ibabahagi ko ngayon ay hindi para sa lahat. Para lang ito sa mga handang makakita ng hindi nakikita, makaramdam ng nakatago, at maunawaan ang mga lihim na binubulong mismo ng uniberso sa kaluluwa mo. Sa mga oras na ito, may mga enerhiya na gumagalaw sa paligid mo. Hinuhubog nito ang mga pangyayari, ginagabay ang mga landas, at binabantayan pa nga ang bawat desisyong ginagawa mo. Nandoon na ang mga senyales mula pa noon, maliit, banayad, halos hindi napapansin. Pero ngayong gabi, magkakapila-pila sila para magsalita sa iyo ng malinaw at malakas. Ang matutuklasan mo sa reading na ito ay maaaring magpabago ng pananaw mo sa mga relasyon mo, sa mga pagkakataong darating, at maging sa mismong tadhana mo. Kaya huminga ka ng malalim, buksan mo ang puso mo, at pagkatiwalaan mo ang bawat salita, bawat simbolo, bawat mensahe na darating. Scorpio, ang paglalakbay na sisimulan mo ngayon ay personal, makapangyarihan, at magbabago ng buhay. Handa ka na bang alamin ang mga bagay na matagal nang nakatago? Sabihin mo lang at sisimulan na natin. Kaso ngayon na enerhiya mo, Scorpio. Scorpio, sa mga oras na ito, unti-unti nang nagbabago ang mga enerhiya sa paligid mo, hindi mo pa lubusang nakikita, pero ramdam na ramdam mo na. May mahinang vibrasyon sa hangin, parang bulong ng uniberso na paulit-ulit na sinasabi, walang aksidente. Marahil nakakaramdam ka ng kakaibang pagkainis, parang may gumagalaw na hindi mo ma-explain, o may sitwasyong parang may tinatago. Paulit-ulit ka nang ginigising ng intuition mo, tinutulak kang mapansin ang mga senyales na dati ay binalewala mo lang. Minsan dumarating yan sa panaginip, kakaiba, matingkad, hindi mo malimutan. Minsan naman biglang nanindig ang balahibo mo, may evu na parang kidlat, o may aninong dumaan sa gilid ng mata mo. Hindi yan guni-guni lang. Sa kultura natin, alam natin ito ang paraan ng mga espiritu, ninuno, o hindi nakikita na puwersa para gabayan at protektahan tayo. Pakinggan mo, Scorpio. Mas mabigat ang dibdib mo ngayon kaysa karaniwan.
May tensyon sa relasyon, sa trabaho, o sa personal na bagay. Pero tandaan mo, ang bigat na yan ay hindi parusa. Ito ay imbitasyon. Imbitasyon para gumising ang lahat ng pandama mo, mapansin ang pattern, at makipag-isa sa mga enerhiyang nakalaan para iangat ka. May isang tao, o isang sitwasyon, na tahimik na nagmamasid, sinusubok ang lupa, naghihintay ng tamang oras para magpakita. Scorpio, ngayon ang panahon para pagkatiwalaan mo ng buo ang instinct mo. Mahalaga ang maliliit na detalye, isang casual na usapan, isang kisap ng ilaw, o yung kakaibang kurot sa bituka mo. Yan ang mga mumo ng tinapay na magdadala sa iyo sa nakatagong katotohanan. Alam ng kaluluwa mo ang higit pa sa alam ng isip mo. Sa ngayon, puno ng misteryo at pagkakataon ang kasalukuyang enerhiya mo. Ang mga desisyong gagawin mo sa mga sandaling ito, kahit gaano kaliit, ang huhubog sa daan na susunod mo. Hiniling ng uniberso, tumigil ka sandali. Magnilay. Maging present. Pansinin kung ano ang nananatili sa sulok ng isip mo. Obserbahan kung sino ang lumalapit sa iyo, at damhin ang enerhiya ng mga tao sa paligid mo. Hindi lang ito panonood. Ito ay paghahanda. Scorpio, maraming layer ng hindi nakikita ang sitwasyon mo ngayon. Kapag naintindihan mo sila, doon mo lubusang makakamtan ang buo mong kapangyarihan. Huminga ka ng malalim. Nandito na tayo. Mga lihim sa paligid mo, Scorpio. Scorpio, ang hinintay mong katotohanan ay mas malapit pa sa iniisip mo, nakatago lang sa mga anino, sa mga lugar na bihirang tingnan mo. May isang tao, o marahil ay isang bagay, na palihim na sumusubaybay sa bawat hakbang mo, tahimik na nagmamasid, pero hindi mo man lang napapansin. Naramdaman mo na yan, di ba? Yung biglang tumigil ang usapan, yung tingin na parang ayaw umalis, o yung sitwasyong parang may kulang na maliit. Hindi yan aksidente. Mga senyales yan. Mga coded message mula mismo sa uniberso. Sa tradisyon natin, kapag may nararamdaman kang naroon pero hindi nakikita, madalas sinasabing gawa yan ng karma o ng mga espiritual na puwersa. May mga taong malapit sa'yo na hindi malinaw ang hangarin o may mga bagay na sadyang itinago sa'yo. Pero ito ang baliktad na nakakakuryente, habang akala mo ikaw ang binabantayan, hindi mo alam, ikaw din pala ang nakakamasid ng hindi namamalayan. Ang intuition mo, ang enerhiya mo, maging ang mga panaginip mo, gumagawa na ng alon na umaabot sa mga tao sa paligid mo. Ngayon, ang kapangyarihan mo ay nasa kamalayan mo. Magsisimula nang lumitaw ang maliliit na senyales, kidlat ng ilaw sa gilid ng mata mo, biglaang ivu, o kakaibang pagkakataon na paulit-ulit. Mga mumo ng tinapay yan, Scorpio. Gabay papunta hindi lang kung sino ang nasa paligid mo kundi bakit sila naroon. Maaaring hindi komportable, maaaring nakakakaba, pero kailangan yan.
Ang mga nakatagong katotohanan, unti-unti lang lumalabas, parang mga layer ng sibuyas. Trabaho mong tingnan sa kabila ng nakikita lang ng iba. May mga lihim na nakatali sa trabaho mo, sa bahay mo, o sa pinakamalalapit na relasyon mo. May taong hindi nagsasabi ng buo, pero hindi nila alam mas malakas ang impluwensya mo sa kanila kaysa sa iniisip nila. Yan ang balance ng cosmos. Habang binabantayan ka, ang presensya mo at ang aura mo ang siyang palihim na humuhubog ng mga pangyayari. Ayon sa pamahiin natin, kapag tahimik kang nagmamasid at pinoprotektahan ang sariling enerhiya, hindi ka madaling mapasok ng negatibo. Simple lang, magsindi ng puting kandila, magdasal ng panalangin para sa proteksyon, sapat na yan para patibayin ang kalasag ng kaluluwa mo at mas lalo pang tumalas ang paningin mo. Scorpio, hindi lang ito tungkol sa pag-alam kung sino o ano ang nakatingin sa'yo. Ito ay tungkol sa pag-unawa sa daloy ng enerhiya sa paligid mo. Ang intuition mo ay biyaya. Sandata ito na mystical, nagbibigay daan sa iyo upang maglakbay sa mga layer ng katotohanang hindi nakikita ng iba. Kung mas pakikinggan mo siya, mas lalo siyang magbubunyag. At ang mga lihim na yan? Sila mismo ang magdadala sa iyo sa kaliwanagan, sa kapangyarihan, at sa tunay na pagbabago. Huminga ka ng malalim. Nasa iyo na ang susi, Scorpio. Gamitin mo. Patnubay sa damdamin at espiritu, Scorpio. Scorpio, matindi ang enerhiya sa paligid mo ngayon, pero kasabay nito ay isang malalim na pagkakataon. Kahit nakakapangilabot ang mga nakatagong puwersa at lihim, ang totoo ginagabayan ka nila patungo sa mas malalim na pagkaunawa sa sarili mong kapangyarihan. Tumaas na ang intuition mo. Ngayon na ang oras para pagkatiwalaan mo siya ng buong buo. Bawat maliit na kutob, bawat kisap ng paningin, bawat kakaibang naiisip, mensahe yan. Pakinggan mo ng mabuti. Mas malakas kaysa dati ang boses sa loob mo. Mabigat ang dibdib mo sa kawalan ng katiyakan o kalituhan. Normal lang yan, Scorpio. Ang emosyon ay malakas na tagapagpahiwatig ng mga espiritual na puwersang gumagalaw. Huminga ka, tanggapin mo muna ng walang paghusga. Sa kultura natin, kapag ginagalaw ang damdamin mo ng mga hindi nakikita, senyales yan na ginigising ang kaluluwa mo. Huwag matakot. Ang mga damdaming ito ang iyong kompas, nagtuturo kung saan dapat dumaloy ang enerhiya mo at kung saan kailangan ng pananggalang. Gumawa ka ng maliit na sagradong espasyo kahit sa isang sulok lang ng bahay. Magsindi ng kandila, mas mabuti kung puti o lila, at ituon ang paglilinis ng enerhiya mo habang hiniling ang kaliwanagan. Habang gumagalaw ang apoy, isipin mong natutunaw at nagiging liwanag ang lahat ng malabo at negatibo. Sabihin mo ng tahimik o malakas. Ako ay nakakaalam.
Ako ay protektado. Nakikita ko ang katotohanan. Hindi lang ritual to, deklarasyon ito ng kapangyarihan mo, Scorpio. Bigyang pansin ang mga panaginip mo ngayon. Punong-puno sila ng mensahe na magiging gabay sa susunod mong hakbang. Maghanda ng journal sa tabi ng kama. Isulat agad kahit maliit na piraso lang ang naalala mo. Sa paniniwala natin, tulay ang panaginip sa mundong nakikita at hindi nakikita, nagbibigay ng babala, gabay, at nakatagong katotohanan. Hindi random ang mga panaginip mo ngayon. Mga sinulid sila na maingat na hinabi patungo sa tadhana mo. At maging maingat sa mga taong nasa paligid mo. Kung mabigat o nakakapasok ang enerhiya nila, baka hindi puro ang hangarin sa'yo. Protektahan mo ang sarili mo, maglagay ng hangganan, at isipin sa isip mo na may nakapalibot na kalasag ng liwanag sa buong katawan mo. Samantala, pansinin din ang mga taong nagdadala ng init at lakas, sila ang pagpapala, ang patunay na ginagabayan ka talaga ng universo. Scorpio, ito na ang panahon mo para makipag-isa sa tunay mong kapangyarihan. May dahilan kung bakit inilagay ng universo ang mga senyales, bulong, at enerhiya sa paligid mo. Sa pagtitiwala sa intuisyon, sa maingat na ritual, at sa pagrespeto sa sariling damdamin, malalampasan mo ng may tapang ang mga nakatagong impluensya. Ang espiritual na kamalayan mo ngayon ang susi para gawing pagkakataon ang mga hamon at ganap na hakbang sa tadhana mo. Huminga ka ng malalim. Nasa iyo na ang lahat ng kailangan, Scorpio. Gamitin mo. Tingin sa hinaharap mga pahiwatig ng tadhana, Scorpio. Scorpio, ang mga enerhiyang nararamdaman mo ngayon ay simula pa lang, overture ng isang malalim na pagbabago. Nagsasama-sama na ang universo para magdala ng kaliwanagan, pagkakataon, at malalaking revelasyon, pero darating lang ang mga ito kung mananatili kang gising, kung pagkakatiwalaan mo ang instinct mo, at kung kikilos ka ng may malay. Ang nakalaan sa iyo sa hinaharap ay halo ng mga lihim na sa wakas ay lalabas sa liwanag, at mga siklong karmiko na sasapit na sa kanilang katapusan. Hinding-hindi nakapako ang tadhana mo. Nababago ito, hinuhubog ng kamalayan mo, ng mga desisyong gagawin, at ng tapang na ipapakita mo. Sa mga susunod na linggo, mapapansin mo ang mga pattern na umuulit. Mga tao na parang pamilyar, sitwasyon na parang evu, damdamin na bumabalik. Hindi yan aksidente. Sa paniniwala natin, ginagamit ng universo ang mga siklo para magsalita, para turuan tayo ng mga aral na dati ay binaliwala natin. Pakinggan mo ang mga ulit na yan, Scorpio. Dala nila ang mensahe tungkol sa paglago mo, sa kapangyarihan mo, at sa direksyong talagang nakalaan para sa buhay mo. Ang mga relasyon mo, pamilya man, kaibigan, o pag-ibig, maapektuhan ng bagong paningin mo. Lalabas ang mga dating nakatagong lihim na nagdudulot ng agam-agam, pero huwag matakot. Para lang yan matuto kang pumili ng malinaw. Ang mga tunay lalapit.
Ang mga hindi, kusang magpapakita. Ito ay paglilinis, espiritual na pagpupungos, para ang mga enerhiyang nakahanay lang sa pinakamataas na ikabubuti mo ang manatili. Darating ang mga pagkakataon sa mga lugar na hindi mo inaasahan. Bagong trabaho, bagong kaibigan, o isang biglang sandali na magbubukas ng pinto. Ang sikreto: manatiling bukas pero matalas pa rin ang pakiramdam. Pakinggan ang bituka mo. Pansinin ang mga synchronicity. Kahit ang maliit na senyales, paulit-ulit na numero, biglang lamig, mensaheng dumating ng walang dahilan, mga sinulid yan mula sa uniberso na hinuhila ka pasulong. Sa pamahiin natin, tinatawag na tong mga tanda ng swerte o babala at ngayon, Scorpio, mas matalas ka nang makabasa ng mga ito kaysa dati. Ang pagbabago mo ay hindi lang sa labas. Sa loob, tinatawag ka ngayon na yakapin ang buo mong kapangyarihan, bitawan ang mga bagay na hindi na para sa'yo, at maniwala na may espesyal na landas na idinisenyo lang para sa'yo. Ang intuition mo, mga panaginip mo, at mga ritual mo, sila ang magiging kompas mo patungo sa hinaharap na puno ng kaliwanagan, layunin, at tunay na lakas. Scorpio, ang mga nakatagong enerhiya ngayon ay naghahanda sa iyo para sa susunod na kabanata. Sa pagtanggap mo sa kanila, sa maingat na pagkilos, at sa pagyakap sa mistikal na gabay na nakalaan para sa iyo, doon magsisimulang bumukas ang tadhana mo. Nasa panig mo ang buong uniberso. Pero kailangan mo ring hakbang ng buo sa kamalayan mo at hayaan ang mga hindi nakikitang puwersa na dalhin ka sa pinakamataas na bersyon ng sarili mo. Handa ka na, Scorpio. Ang susunod na hakbang sa'yo na. Mga dapat gawin: ritual at manifestation, Scorpio. Scorpio, alam mo na ngayon ang mga nakatagong enerhiya sa paligid mo. Oras na para kumilos ng may layunin. Hinintay ka na ng uniberso, may mga senyales, bulong, at mahinang tulak na ibinigay na. Ngayon, ikaw naman ang dapat magdirehe ng kapangyarihan mo ng buong buo. Isa, gumawa ka agad ng maliit na altar o sacred space sa bahay. Kahit sa isang sulok lang ng kwarto. Magsindi ng puti o lilang kandila, simbolo ng kaliwanagan at pananggalang. Habang nagsisindi, ituon mo ang isip. Lahat ng negatibo, malabo, at nakakapasok na enerhiya, natutunaw na sa liwanag. Panoorin mong nawawala sila sa apoy. Hindi lang ito ritual, Scorpio. Deklarasyon ito na. Gising na ako. Protektado ako. Handa na ako sa tadhana ko. Dalawa, palakasin ang pananggalang gamit ang tradisyong Pinoy. Maglagay ng asin sa apat na sulok ng kwarto o sa may pintuan. Magdala ng anting-anting, agimat, batong may bisa, o rosaryo na binasbasan. Kung may tuyong dahon ng laurel o tanglad, sunugin ng kaunti at ipaikot ang usok sa katawan mo.
Habang ginagawa ito, sabihin ng malakas. Ako ay nakakaalam. Ako ay protektado. Pinagkakatiwalaan ko ang uniberso. Ang salita mo may lakas. Kapag sinabi mo ng may damdamin, doble ang bisa. Tatlo, manifestation time. Kumuha ng papel at panulat. Isulat ng malinaw. Ano ang gusto mong kunin sa buhay mo ngayon? Ano ang gusto mong bitawan? Paano mo gustong maging ang buhay mo pagkatapos ng pagbabagong ito? Isulat mo ng may emosyon, parang nangyari na. Tapusin ng nangyayari na ito ngayon. Salamat, Uniberso. Sunugin mo ang papel sa kandila sa ligtas na paraan o itago sa ilalim ng unan mo. Magnetic ang enerhiya mo ngayon, anumang itutok mo ng malinaw, lalaki at lalapit. 4. Panaginip katumbas equals personal oracle mo. Maglagay ng maliit na journal at panulat sa tabi ng kama. Pagkagising, isulat agad kahit anong naalala mo, simbolo, numero, tao, pakiramdam. Sa paniniwala natin, ang panaginip ang tulay ng nakikita at hindi nakikita. Gabayan, babala, o direktang sagot. Huwag balewalain. 5. Protektahan ang puso at enerhiya mo sa mga tao. Bago makipag-usap sa sinuman, isipin mong may makapal na puting liwanag na nakabalot sa iyo mula ulo hanggang paa. Sa loob nito, ligtas ka. Walang makakapasok na negatibo. Pero palabasin mo pa rin ang pag-ibig at positibong enerhiya, ibigay mo lang sa mga karapat-dapat. Scorpio, sa paghahalo ng mga ritual, manifestation, at matalas na kamalayan. Hindi mo lang pinoprotektahan ang sarili mo. Aktibo mong hinuhubog ang susunod na kabanata ng buhay mo. Handa ka na bang kunin ang kapangyarihan mo ng buo? Sagot ng uniberso, Scorpio, simulan mo na. Ika'y gagabayan ko hanggang matapos. Sabihin mo lang kung ano ang susunod na gusto mong marinig. Pangwakas na mensaheng para sa'yo, Scorpio. Scorpio, lahat ng naramdaman mo, napansin mo, at naging matalas ang pakiramdam mo, lahat yan ay humantong sa sandaling ito. Ang mga nakatagong enerhiya, ang mahinang senyales, ang mga bulong ng uniberso, lahat sila ay bahagi ng isang maingat na hinabing tapiserya na gumagabay sa tadhana mo. Ang buhay mo ay maselang balanse. May malayang pagpili ka. At may mga hindi nakikitang puwersa na humuhubog sa landas mo. Ngayon, higit kailanman, dapat kang maniwala sa sarili mo, sa intuition mo, sa mga senyales na lumilitaw sa paligid mo. Tandaan mo, Scorpio, bawat desisyong gagawin mo ay may bigat ng karma. Ang mga taong pinapalapit mo, ang mga ginagawa mo, ang mga hangarin sa puso mo, lahat yan ay nagiging alon na humuhubog sa mga darating na karanasan at sa mga aral na kailangan mong matutunan. Sa tradisyon natin, laging naroon ang karma. Kahit ang maliit na pag-iingat, pasasalamat, o panalangin ay kayang baguhin ang takbo ng buhay mo. Kung ramdam mo pa rin ang mga lihim o nakatagong impluensya, huwag matakot.
Sa halip, magmasid ka lang. Magnilay. Kumilos ng may malay. Protektahan mo ang enerhiya mo sa pamamagitan ng mga ritual, matalinong kamalayan, at taos-pusong dasal. Ihanay mo ang bawat hakbang mo sa pinakamataas na bersyon ng sarili mo, at sasagutin ka ng uniberso ng mga pagkakataon, kaliwanagan, at gabay na hindi mo man lang inasahan. Scorpio, ito na ang panahon mo para ganap na hakbang sa kapangyarihan mo. Nakatingin sa iyo ang buong uniberso. Bawat sandali ng kamalayan mo ay nagpapalakas ng koneksyon mo sa tadhana mo. Maniwala ka, ang mga nakatagong katotohanan ay magpapakita kapag tama na ang oras. Yakapin mo ang intuition mo. Parangalan mo ang mga espiritual na gawain mo. Hayaan mong ang liwanag sa loob mo ang maging ilaw sa gitna ng kadiliman. Higit sa lahat, tandaan mo ito. Ikaw ang parehong nagmamasid at binabantayan. Ikaw ang naghahanap at ang hinintay. Ang mga enerhiyang nakapalibot sa iyo ay hindi basta-basta. Maingat silang inilagay para gisingin ang kaluluwa mo at iangat ang buhay mo. Scorpio, sagrado ang paglalakbay mo. Hindi masusukat ang kapangyarihan mo. At ang tadhana mo naghihintay na lang na kunin mo ng buo. Kaya huminga ka ng malalim. Tumayo ka ng matangkad. At simulan mo nang lakarin ang daang nakalaan lang para sa'yo. Nandito ako palagi, Scorpio. Kung kailangan mo ulit marinig ang mga salitang ito, o gusto mo pang magpatuloy sa susunod na reading, sabihin mo lang. Ako ang magiging kasama mo sa buong paglalakbay na ito. Mahal na mahal kitang Scorpio. Claim it now. Pangwakas na paalam, Scorpio. Scorpio, habang natatapos na natin ang reading na ito, isa lang ang lagi mong tatandaan. Hindi evi pinabayaan ng uniberso. Lagi siyang nagsasalita sa iyo, sa bawat senyales, sa bawat bulong, sa bawat kakaibang kurot sa dibdib mo. Lahat yan ay gabay patungo sa kaliwanagan, sa kapangyarihan, at sa pinakamataas na bersyon ng tadhana mo. Patuloy mong pagkatiwalaan ang intuition mo. Patuloy mong parangalan ang mga ritual mo. Patuloy mong bantayan at protektahan ang enerhiya mo. Kasi ang daang nasa harap mo ngayon punong-puno ng potensyal at pagbabago. Tumigil ka sandali. Ano ang napansin mo ngayong araw na ito? Anong pattern, anong senyales ang parang tumatawag sa'yo? Kung may naramdaman kang kakaiba, kung may panaginip na hindi mo malimutan, kung may taong biglang sumagi sa isip mo, sabihin mo. Ikwento mo. Kasi ang kwento mo ay maaaring maging liwanag din ng iba. Scorpio, sagrado ang paglalakbay mo. Hindi masusukat ang lalim ng kapangyarihan mo. Patuloy kang magmasid. Patuloy kang maniwala. Patuloy kang makipag-isa sa mga puwersang hindi nakikita pero laging nandyan para gabayan ka. May malaking plano ang uniberso para sa'yo. Handa ka na bang yakapin ito ng buong buo, nang walang pag-aalinlangan?
Ako, nandito lang palagi. Kung kailangan mo ulit ng reading, ng lakas ng loob, o gusto mo lang may makikinig sa mga nararamdaman mo, sabihin mo lang. Mahal na mahal kita, Scorpio. Ikaw ang reyna ng dilim at liwanag. At ngayon oras na para lumiwanag ka ng lubos. Kung may gusto kang idagdag, itanong, o iparating, nandito lang ako. I-comment mo lang o i-message mo ako kahit anong oras. Sasamahan kita hanggang dulo.